I don't care about the consequence. I don't care about the consequence.
Agoy no, yakuray na lungkot. Nyata karon mga kabisyo my loves no sa Starwoods Buffet Mintal, ha? Aron mo bambam kay Tom Jones na mga tsuyo, ha? Gikan sa Lakag Unilab weekly event. Timing sad nga thirtieth anniversary sa Love Radio Davao, ha? Mag what to sawang pakals ron, no? Oh, nakita ninyo to, ha? Naig mga nakalaylaing mga sudan. O, na adobong manok, ha? Lami kay na sa kaayos tanan mo, ganya akong ibirahan na pag uh, uh, pasayan. O, niya pag guso, ha? Gana ay uh, uh, pipino. O, niya po tayo mga dessert ganyan, ha? Wow, kabalo si pangalan na, mahara ko na ibalan. O, muna isa, daghan kayo, no? O, niya, nakunaon na na si Choy. Utura, ha? Sugdan na to, niya to ang pagkaon sa pasayan, niya kinilaw, tirada, na iguso diri para healthy ba? Larga din taghungit niya, oh. Oh, di ba? Pinapilit pa kayo pagkasuyo ba? Ha? Padapli sa nato ng gusto kay medyo uh, sagabal siya sa tuwang pagkaon pero niya na tirahon to na ron ay mo kabalaka diya stipot mo na pa ta sa elevator eh, ha? Oh, iganyo yung pagkaon sa pasayan. Ha? Kuhaon nyo ng ulo. Unya, supsupon. Hmm, di ba? Supsupon yung taman, kuhaon gini mo ng duga. Supsupon na po mo ng unod. Ha? Kuhaon mo na murag sagabal niya. Unya, tapos singkiton. Ha? Tapulan kay kumupanit na, diretso na kaon. Ha? Murag magyapon pagkaon, nagyapon na. Dire kanon pa dayon sad, ha? O, lamon diretso. Muna tirada niya, api na to, dako na kayo. Wow, lupit to. O, adobong manok, kaon dyan tagguso. Aw, di di ay, kinilaw sa muna, ha? O, di ba? Para, wasa dyan tubig-tubig ani. O, turara. Kaon na po tag healthy, ani ay gusto, ha? Langan pa muhungit, oy. O, diara, kaon na tag healthy, kay kini siyang gusto. Rich ni siya sa iodine, chloride, magnesium, ah, sa pa potassium, ah, tanang mga bitamina ug minerales lagi na ani, ha? Iron, steel, kryptonite, sa panadya. O, basta healthy na siya, importante sa malaga, dili ta magkabayok, ha? O ga, ah, napay bihon na to din eh. O, carbs ni siya, no? Lami kayo sudanon ang uh, bihon sa kanon. Wow, lupit, oh. Ang kanon gisudan sa bihon. O, niya pa uh, uh, pasayan. O, ignan ta mo nga naon lagi pagkaon ng pasayan, ha? Supsupan ninyo. O, di ba? Nga naon lang, baliki pagsupsup kay sayang ang duga. No? Tilukang duga. Mo gina sa importante diya.